Siyempre mga kasawi, makakasama natin dito ngayon ang kapatid ni Hiwaga na si Putlong. Ayan.
No, may magagalit niyan, ha? Ito, ang taba ng isip talaga ng kapatid ko, ha? Di ba? Kataba, eh. Sabi, di ba sa kabila, ano, ganun, eh, putlong ka. Ayaw ko, mami mo. Hindi, hayaan mo na. Kahit magalit na. Kaya ikaw nga niya ang katapat. Ikaw ko daw, parang sidekick na niya ako ngayon. Ngayong araw na to hanggang susunod na araw. Parang ganun.
Oh, palakpakan natin mga kasawi.
Fire!
So ayan, syempre mga kasawi, bago tayo magtutuloy, eh, may question ulit tayo tungkol kay Hiwaga. So ayan, eto yung ating unang katanungan. Kamusta na ang grand opening?
Wow! Napaka-amazing po.
Pagod yan.
Puyat man po, pagod man po, lumalaban pa rin si Hiwaga. Hanggang ngayon nandito si Hiwaga 24 hours kasi hindi pwedeng mapagod. Laban lang. Sa lahat po ng dumating mula kaninang umaga hanggang ngayon po, maraming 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 salamat po sa inyong lahat sa suporta niyo po ibinibigay kay Hiwaga. Luzon, Visayas, Mindanao, hindi man tayo nakikita lahat, pinapasalamatan ko po kayo ng malaki. God bless you always and I love you always.
Yes, fire!
Hiwaga Thank you po.
At kayo po, ano po masasabi since nakapatid kayo ni Hiwaga, kamusta naman po ang grand opening ninyo?
Siyempre, ang happy-happy ako, siyempre. Sa umaga pala, ang daming tao, ang daming nakapila. At sinasabi nila nga nila, malinis.
Ayan.
Masarap. Wala. Di ba? Yung sinasabi nila yung iba na sana, kapatid, maintain mo yung sarap ng pares mo.
Yes naman, sis.
Di ba? Eh, wag kasi minsan, di ba, yung napabayaan na natin yung lasa ng pares natin, pinapaubaya natin sa mga tauhan natin, di ba? Kaya nakukumpara kasi eh. Una-una, parang, naku, mayroong magsalita. Pwede ba sabihin ko?
Pwede naman po.
Dito malinis, may CR, maraming CR siya. 8 ang CR niya. Eh sa kabila, siyempre, ang tao ihina kung saan saan ang umihi sa puno. Kaya mapanghina. Oh, yun yun, yun yun.
So ayan mga kasawi. At syempre, ang ating pangalawang katanungan, ano ang pakiramdam na may sarili ka ng pwesto? Ayan.
Dati, hindi ko maisip eh, kasi tauhan lang din ako.
Iyak.
Ang sarap pala ng pakiramdam na isa na rin ako sa may-ari.
Iyak.
Wala pa yung tissue, umiyak kasi Hiwaga.
Pero, ganun pa man, hindi ako nagbabago. Tingin ko pa rin tauhan pa rin ako. Ayoko kasi,
Tears of joy, mga kasawi. Ayan.
Lagi ko nga sinasabi sa mga kasamahan ko, gawin niyo yung tama pagdating sa trabaho. Walang imposible. Katulad ko, isa na rin ako na may mag-ari nito. Tuwang-tuwa ako. Kaya lagi kong pinapasalamatan si God. At pangalawa, yung kasosyo ko. Binigay niya to kasi deserve ako. Pinakita ko naman sa kanila kung gaano ako karesponsibilidad pagdating sa trabaho. Kaya kahit ako sa sarili ko, naniniwala ako talaga na ang kasabihan kapag ikaw ay may tiyaga, may nilaga. May pinag-aralan ka man o wala, kung ang ginagawa mo ang tama, tatagumpay ka.
Yes.
Samahan mo na ng pray kay God. Walang imposible po yan.
Yes. Yun talaga.
Yan po si Hiwaga.
Yan talaga ang una.
Ayan, palakpakan natin mga kasawi. Grabe ang kanyang napakagandang mensahe. At syempre mga kasawi, dahil kapatid rin siya ni Hiwaga, hihingian din natin siya ng opinion kung ano ang kanyang pakiramdam na may sariling pwesto na ang kanyang kapatid.
Ano yun? Siyempre, ano, happy-happy ako na ngayon may sarili na siya. At sa bus niya, siyempre, hindi pa rin, nandiyan pa rin yung amo niya ba? Nandiyan pa rin. At sila nag-uusap ng maganda at minahal siya ng amo niya. At anong mangyayari man, kung anong may sarili man siyang ganito, mahal pa rin siya ng amo niya. No. Tama ba, Hiwaga?
Na, okay, okay.
Oo. Mahal siya eh. Naiiyak nga ako eh. Na gano'n nangyari na yung amo niya, di ba, tinutulungan siya ng ganyan nung pandemic eh. Di ba, pandemic? Na tulog, ilaw, ano, nandyan siya. Kaya nga, bilib ako sa kapatid ko eh. Di ba? Kaya, yung amo niya, yung si boss, boss, thank you. Dahil yung kapatid ko, inalagaan ninyo na hanggang ngayon, nandiyan pa rin siya. At hanggang ngayon ha, die hard pa rin siya. Ang daming lumalapit sa kanya na para magtayo ng pares. Pero yung amo niya, naiiyak siya.
Naiyak pa rin si Putlong mga kasawi. Umiiyak na rin yung kanyang kapatid.
Kasi ayaw niya.
Ganyan talaga pag magkapatid talaga.
Dahil mahal niya yung amo niya kasi.
Nagdadamayan.
Kaya ayaw niya, di ba? Pinag-away man sila, hindi sila ano eh, hindi sila parang ayaw pa rin eh, hindi matanggap ng tao na pinag-aaway sila na ganito, ganito. Kasi yung kapatid ko eh, gusto niya talaga na yung amo niya, di ba? Pinalago niya yung negosyo, ngayon, naging, oo, isa na may-ari.
Isa na may-ari.
Oh, palakpakan natin mga kasawi. At syempre yung ating tatlong katanungan kay Hiwaga, ano ang bago dito na wala sa dati?
Ano po?
Ano ang bago dito sa wala sa dati?
Ah, Dati kasi, yung menu namin is, uulitin ko lang po mga madlang kahiwaga, meron po kaming tinatawag na Pares Overload, Bulalo Overload, Chaka Ken Joy, Hiwaga Sisig, Kaldereta ni Hiwaga. Yan po yung lima na yan. Yan po yung dati naming menu. Pero ngayon po, marami po kaming dinagdag. Meron na po kaming Batangas Goto. Meron na po kaming sashimi. Ayan, meron na po kami noon. Kaya ang iba pa po niyan, antabayanan niyo po yan. Marami po ako si Hiwagang ilalabas na bagong menu pa na katakam-takam na inyong babalik-balikan.
Wow, ayan mga kasawi. At syempre, abangan nyo yung kanilang bagong menu. At natikman ko nga mga kasawi yung kanilang previous pinatikim sa akin ng kanyang mga tao kanina. Napakasarap po talaga, legit na masarap. Ang ating pang-apat na katanungan mga kasawi, kung may diwata sa Pasay, ano naman si Hiwaga? Ayan.
Si Hiwaga yung taong palaban sa hamon ng buhay na dumarating, hindi nawawala ng pag-asa. Ang buhay, isa lang. So, ibig sabihin nun, mahalin, alagaan, yakapin. Dahil yan nga po sabi nila ng matatanda, pag tayo nawala na, wala na rin naman tayo magagawa. Si Hiwaga, ganon. Napaka-misteryosa.
So ayan mga kasawi, ang limang katanungan natin, ano ang masasabi mo sa pag-open ng Diwata sa Quezon City dahil since na meron din siyang opening ngayon na bago?
Alam mo, sa larangan ng business na no, maliit man yan o malaki, ang respeto ko, ando doon yun. Yun nga, Pilipino tayo, Pilipino sa Pilipino, dapat magtulungan tayo. Walang hilaan. Hindi naman natin masasabi lahat na tayo ganon. Meron naman talagang tinatawag, yan yung tinatawag na may bashers, meron naman hindi bashers. Ngayon kung sa basher natin titingnan, wag po tayong tumingin doon. Kung alam lang naman natin na yung ginagawa natin is para sa ikakaangat ng ating buhay dahil nga po sa naranasan nating buhay noon, iba na ngayon dahil nga, ito na nga po, may narating na naman tayo kahit papano, maliit man yan o habang palalaki po yan, gawa lang tayo ng tama. Kung ano man ang sasabihin ng iba dyan, intindihin na lang natin. Mahalin, respetuhin.
Yes.
Basta ang alam natin na ginagawa natin, eh, na umaangat tayo sa buhay na wala tayong inaapakan. Yun po.
Ayan, palakpakan natin mga kasawi si Hiwaga. At syempre dahil trademark sa ating page mga kasawi, ang personal na buhay na naman yung ating tatanungin kay Hiwaga. Ayan. Ngayon sikat ka na, marami na ba ang nagpaparamdam sa'yo na manliligaw? Ayan mga kasawi.
Mga service na ano ba yan? Service na lang. Ano ba yan, Hiwaga?
Meron naman po, kaso lang syempre, sa Para sa akin po
Sabi totoo ha, sister ha.
<laughs> gusto ko lang maging dumami yung maging kaibigan ko. Pero pagdating po sa mga love life siguro, kaya ko naman, pero hindi po talaga kasi meron akong tinutulungan ng mga pamangkin na pinapaaral. Yun po yung priority ko. Mas okay sa akin siguro na friends. Friend tayo. Kung tatanggapin mo ako, di thank you. Kung hindi din naman, thank you din. Basta ako, ang priority ko is pamilya ko.
Wow, aga. Ayan mga kasawi, yung pampitong katanungan. Kung bibigyan ka ng chance na makasama mo si Diwata, ano ang sasabihin mo?
Alam mo, ito nga yun eh. Nabuhay niya yung sinasabing maliit na business. Dahil sa kanya, lahat naging inspirasyon siya. Kasi nakikita siya sa Facebook, TikTok, YouTube, di po ba? Ang sikat niya. Kaya naging inspirasyon ko siya. Doon ko siya ginaya. Minotivate ko siya sa kanyang pinanggalingan kung saan. Kaya sabi nga nila, di ba, pirated daw ako. Ginaya ko yung pangmalakasan niyang nakakasurvive siya, naiangat niya yung buhay niya ngayon. Kita mo naman ngayon, di ba, sino makakapaniwala na siya ay dati natutulog sa ilalim ng tulay. Lahat ng pagsubok, halos sa pagdaanan niya. Kung si Hiwaga, si Diwata, isa lang din naman ang pinagdaanan halos din. Kasi yung pinagdaanan niya, mayroon din akong pinagdaanan niya. Kaya natuwa ko sa kanya, kung ano ka man ngayon, Sis Diwata, sana lagi mong isipin, ando doon pa rin tayo sa tinatawag na underground. Kung umangat man tayo ngayon, pilitin pa rin natin na ito pa rin.
Higher.
Nagmula pa rin tayo doon para mahalin tayo lahat ng taong bayan.
Isuot long. Isuot long.
Thank you.
Para mo
Ayan mga kasawi, at syempre yung ating last na katanungan kay Hiwaga. Kung may i-reveal ka, ano yun ngayon? Ayan mga kasawi.
Siguro yung ano, yung naging kaganapan ko dati sa buhay ko nung nag-aaral ako, na yung lahat ng mga projects ko hindi ko ni sa mga magulang ko. Pinaghihirapan ko. Alam mo ba kung bakit naglalabada ako sa kapitbahay ko, bibigyan ako ng 200 dati noon. Malaki na yan sa akin eh. Nabibili ko na yung gusto ko ng mga projects. Hindi na ako umaasa sa mga magulang ko, hindi na ako humingi ng pera sa magulang ko. Sarili ko, bata pa ako, tinatayo ko na hanggang nagkaroon ako ng edad na ganito. Tapos nagkaroon ako ng business na ganito na sabi ko nga ang nanay ko at tatay ko, kung buhay lang, ito na makikita na nila yung anak nilang bakla na dati kinasusuklaman, ito na ngayon na makakatulong pala sa kanila. Pero hindi ko naman inaano ang sarili ko, ano, itong panahon na ito dapat maibibigay ko ng 100% sa magulang ko, pero hindi eh, nawala sila eh. Kaya sabi ko nga sa kanila, Nay, Tay, lagi niyo po akong i-guide kung ano man ngayon ang naratingan ko. Kayo yan. Wala man kayo sa tabi ko, pero ngayon, ngayong gabi na ito nararamdaman ko nandito sila tumitingin sa anak nila kung ano nakita mo ngayon.
Wow, ang galing. Grabe ni Diwaga. At ngayon, syempre mga kasawi, sa mga hindi pa po nakakain dito sa kanilang bago, ayan, nag-grand opening dito lang yan sa Hiwaga Pares Overload. So, andito po ang kanyang address.
Ito po, sa hindi pa po natutuklasan ang lugar ni Hiwaga kung saan. Dito lang po yan matatagpuan sa Quezon City, Litex Commonwealth, 5493 IBP Road. Bukas po kami Monday and Sunday, 24 hours na po ang Hiwaga. Kung noon po is 6 p.m. hanggang 4 a.m. lang po ng madaling araw, ngayon po, subaybayan niyo po, 24 hours na ang Hiwaga Pares. Thank you and God bless you always.
Fire!
Wow, yes!
Hep hep!
Grabe.
Hooray!
Hooray!
Hep hep!
Okay.
So, ayan mga kasawi, grabe. Sobrang nagpapasalamat ako mga kasawi sa ating pagpa-unlock ni Hiwaga.
Fire!
Grabe. Sobrang blessed kami at sobrang appreciate ko po na naanyayahan tayo dito sa kanyang grand opening talaga, mga kasawi. At syempre, gusto ko mga kasawi, kung meron siya tayong page, ayan, pwede po niyong i-promote dito kung ano po yung mga page ninyo.
Ayan, pa-follow po, share and like. Hiwaga Pares po, at saka yung isa po, Hiwaga Pares Overload 2.0. Thank you and God bless always po.
Ayan.
Mabuhay po tayo.
Ayo, fire!
Thank you so much. Ayan mga kasawi, tangkilikin natin yung talagang produkto ni Hiwaga dahil sobrang deserve niya talaga mga kasawi dahil napakabait.
Come on!
Higit sa lahat, 100% na legit na masarap. Ayan lang mga kasawi.
Yes, oo naman.
Thank you so much po. Ayan.
Thank you po, ma'am.
Ang magiging mensahe, may pahabol pala tayo. Ano yung magiging mensahe mo sa ating mga followers at viewers dito ngayon na nagsimula sila sa umpisa na walang-wala, na minsan gusto nila lang sumuko, at ngayon bilang ikaw na nakaranas ng ganitong sitwasyon is gusto ko, ano ang magiging mensahe mo para sa kanila? Ayan mga kasawi.
Alam mo, ito lang yan eh. Sa negosyo, yun nga, sa negosyo, maliit man yan o malaki, may puhunan yan, may tiyaga yan, may pagod, may puyat, may gastos. Pag hindi ka naswerte o sinuwerte, bumangon ulit. Huwag sumuko. Yun yung sabi nila, di ba? Hanggat may buhay, may pag-asa.
Yes.
Di ba?
Fire! Ay!
Samahan pa ng panalangin sa Panginoon. Kasi ako, ano talaga ako eh, maka-Diyos ako.
Ay!
Lahat ng problema ko talagang doon ko hinihiling sa Kanya kasi alam ko siya lang din naman ang makakasolve at tawag nito, magparamdam ko anong dapat kong gawin.
Sa worker yan.
Kaya sa mga lahat po na mga business-minded po dyan, Tuloy niyo lang po. Madapa man po yun ng isa, dalawa, malay natin sa pangatlo. Yun na yung swerte natin.
Diba?
Ang swerte kasi isang beses lang yung dumapo sa atin.
Yes.
So pag may swerte na, i-grab na natin, alagaan. Kung ano man yung blessing na dumarating, kahit sa maliit man yan o malaki, tumulong tayo sa kapwa. Hindi naman siguro yan masama. Yan po. Lagi niyo tatandaan, ang buhay ay weather, weather lang.
Wither, wither lang.
Higher.
Yes, eh, palakpakan natin si Hiwaga, mga kasawi.
Yes.
At ayan, thank you po. Kasi palakpakan po natin. Ayan, thank you so much.
Yes. Higher.
So, ayan.
Thank you, thank you, thank you, thank you sa lahat po na nandito.
Ano ang sigaw ni Hiwaga? Isang sigaw muna dyan.
Ang sigaw po ni Hiwaga! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Alright, thank you. Ang saya-saya.
Ayan, thank you so much.